Welcome to Nestorlakay Channel.
Madaling madali kayo, uwi agad.
Andito tayo sa Bernabe Compound Las Piñas.
Sabi ko, uwi agad.
Ngayon sa ano sa Bernabe Compound Las Piñas. Ito po yung ano bagong harvest na tahong. Ngayon ayan, nililinisan po nila ngayon ang tahong. Ayan, ito po, nililinis po ang bagong harvest na tahong. Update po tayo ngayon sa tahong dito sa Bernabe Compound Las Piñas.
Hindi. Nasa bahay, tulog.
Suki na po kami dito ni Nanay. E, nililinis po nila ang ano. Paano po, Nay, malalaman kapag mataba ang tahong?
Mabigat man siya.
Mabigat po. Pag malalaman po natin na pag mabigat po ang tahong, pag ito po ay hinawakan natin, ano, mabigat po at bago.
Lalo pag ganyan bago.
Umaga pa lang dito, ano, meron na silang ano, ah, tahong. Nililinisan po nila ito. Ayan po sila. Sila masisipag natin na naglilinis po ng tahong. Dito lang yan sa Bernabe Compound Las Piñas. Kailangan lamang po maaga tayo dito pag pupunta. Nililinis po. Ito po ang paglilinis ng ano ng tahong. Eh, ano po yung tinatanggal po diyan sa tahong, Nay?
Taliptip.
Ano, Nay?
Taliptip.
Taliptip.
Ito.
Nakahawak na kagad si nanay ng ano.
Yan eh.
Yan, taliptip.
Ng benta.
Ito po ang tawag dito, ano.
Tapos ito.
Ito po yung nanay taliptip.
Yung buhok. Oh, yan. Ito. Tapos yung buhok.
Tsaka yung buhok daw. Ito po yung taliptip. Ito po yung tinatanggal nila.
Oh, ito. Saka ito. Bakit?
Ayan, ito po yung taliptip. Ito po yung buhok ng tahong. Ito po yung tinatanggal. Kapag bagong harvest po ang tahong, ayan, ito po, may makikita po tayong mga taliptip at buhok. Ito po yung tinatanggal po natin nililinis. Kaya pag tayo bumibili, ayan, linis na yung tahong. Wala na po yung taliptip at saka po yung buhok. Ang tataba po ng tahong dito sa ano sa Bernabe Compound, Las Piñas. Sa mga naghahanap ng bagong tahong, punta na lamang po kayo dito. Ganitong umaga po mayroon na sila. Ano na, six thirty ano? Mga six thirty yan. Ganito mayroon na po kayo mabibiling tahong ditong fresh na tahong. Pero sa maghapon na rin, maghapon po tayo na yan, ano.
Oo, maghapon.
Yan, tinatakal na po ni nanay ang tahong.
Hanggat may dumadating. Yan ang one hundred. Dalawang kilo't kalahati.
Dalawang kilot kalahati. Suki na kami ni nanay dito sa tahong. Tinatakal po ang tahong. May order tayong walong galon.
Nine.
Ah, siyam na, siyam na ay.
Yeah.
May order tayong siyam na galon. Ang gaganda ng tahong ngayon, ang tataba, oh.
Sana sa'yo. Malalaki.
Ang lalaki ng tahong, tsaka ang taba niya, no? Fresh. Ibang lasa ng tahong kapag bago.
Mm-mm.
Kapag sa mga namimili at gustong makapili ng tahong, mas maganda yung ganito maabutan natin. Nililinisan ito talaga siguradong bagong-bago.
Sigurado talaga.
Siguradong bago ang tahong. Kapag napadaan tayo at nakikita po natin sila naglilinis, talagang siguradong bago po ang tahong. At napakasarap po nito kapag niluto. Iba yung lasa ng tahong kapag bagong harvest. Meron po silang one hundred ang takal at meron din po maliit na singkwenta pesos.
Pula.
Ay pinakita ni nanay, oh, kapag bago ang tahong, ayan po ang laman ng tahong o pagbago.
Pulang-pula.
Sure na sure po yan. Iba ang tahong ipagbago.
Mm.
Buong buo siya, ano na yan, oh, tsaka punong-puno yung isang shell niya.
Mm.
Halos punong-puno ng laman, oh.
Mm, ayan. Bili na kayo, bagong-bago.
Ito po ngayon ang update ng bagong harvest na tahong dito sa Bernabe Compound, Las Piñas.
O, ano?
Ayan, nakikitakal si Nestorlakay. Nakikitakal siya.
Takal. Oh, dito, sali.
Ay, sasalin.
Dalawa na kay nanay. Dagdag.
Si nanay may dagdag lagi pag nabili tayo dito eh.
Dagdag.
Kaya binabalik-balikan lagi namin si nanay eh. Matagal na kami kumukuha kay nanay ng tahong. twenty twenty-two pa, no?
Oo.
twenty twenty-two.
Dito kasi, ang tahong nilang binebenta rito talagang mataba yan, nakikita nyo.
Mataba.
Kababagsak lang, kakukuha sa dagat.
Ah, maunahan tayo.
Oo.
Dagdag.
Hindi mo naman matanggihan pagka ano.
Mm-hmm.
Kumuha po tayo ng siyam na galon na tahong. Ito po, oh. At ito po, i-deliver na po natin. Mga pa-pre-order po natin ito sa Imus, Cavite.
Ano kami?